Maglalaro nga muna ako ng ganda-gandahan ngayon dahil abay ako sa kasal ng pinsan ko. Pero sana hindi ako atakihin ng sakit ko. Ayan na, inatake na siya. Kakasabi ko lang, di ba? Wala na naman kasing tulog kaya ganyan ang tirada niyan. Ako na nga ang nagsasabi sa inyo, medyo mahaba-haba nga ang vlog na ito. Mga 48 hours to. Charis, si OA, 7 minutes ko lang naman sasayangin ang oras nyo. Ala 1 ng madaling araw pa nga lang to nang pumunta kami dito sa venue dahil may photoshoot pa. Inuna ko na nga tong nail extension ko sa kamay. Sobrang dali lang naman na itong ikabit. Kahit nga mag-isa ka ay kayang-kaya mo na to. Dinidikit nga lang pala to at nagtatagal din to ng mga 2 weeks, ganyan. Mas gusto ko nga tong ganito kasi tatanggalin ko rin naman to after ng kasal. May kasama na nga rin palang pandikit yan at saka glue. Kung gusto mo nga rin, ilalagay ko na lang yung link. At nang ma-order mo na to, marami silang available na design. Nagbihis na nga ako dyan dahil tapos na nga rin akong maligo. Bali, ayan yung susuotin namin sa photoshoot. Inuna ko na nga pala yung buhok ko dahil itatali lang naman nila yan. Dahil magwiwig lang naman ako dito. Bali, kapatid ko nga ang nag-aayos sa akin at ayan na nga yung finished product. May nagbago ba? Parang wala naman. Charis. Ito naman nga ang isang kapatid ko ang inaayusan ng kapatid ko. So, bali kapatid ko yung dalawa na yan. Kakain nga muna ako ng almusal habang inaayusan pa yung isa kong kapatid dahil malapit nang magliwanag nito. Sinubuan ko na nga lang pala silang dalawa. Kunyari, sweet akong ate sa kanila. Charis. Kapatid ko nga rin pala yung lalaki na yan at abay din siya. Bali, tatlo nga kaming abay dito. Hindi na nga kami nagpa-makeup sa may bayad dahil kompleto naman ang makeup ng kapatid ko. Tsaka wala namang magbabago sa pagmumukha na to. Shout out nga pala sa tatlong diyosa na ito na nagme-makeup sa mga abay. Sobrang gaganda nyo, te, pero mas maganda pa rin ako sa inyo. Pag may mga event nga sa inyo, kuhanin nyo nga sila all around yung mga yan, taga-makeup. Pwede nyo na rin makainuman yan after ng kasal. Nauna na nga mag-photoshoot ang mga lalaki dahil yung ibang abay na babae ay hindi pa tapos mag-makeup. First time ko ngang aabay, guys, kaya ninanamnam ko tong kagandahan ko ngayon. Charis, baka mabash na naman ako. Bumili ng wig gusto, magpagawa ng bahay ayaw. Mga pinsan at kababata ko nga pala yan, di ba ang gaganda? Mga kasambunutan ko yan noon. Magsisimula na nga yung photoshoot at alam nyo ba, sobrang bait ni Lord. Dahil maghapon magdamag umuulan yan, pero netong nag-umaga na gumanda na ang panahon. Tapos after nga ng kasal sa simbahan, tsaka ulit umulan ng malakas. Nung nandito na nga ulit kami sa reception, talagang pinagbigyan kami ng panahon. Kahit medyo maputik nga ay carry lang. Hindi ko na nga naisama si Papa Plates dito pati mga anak ko dahil hindi rin naman ako magtatagal dito. Mga 2 days nga lang, uuwi na rin ako sa Quezon City. Dahil may pasok nga sa school ang mga bata. Dito pa nga lang sa photoshoot ay ubos na ang aking energy. Nakakaloka. Nakaka-enjoy din palang umabay sa kasal. Nung bata pa kasi kami, hindi kami nakukuhang abay. Kaya pag kinuhang abay yung mga anak ko sa kasal, sobrang natutuwa ako. Ang dami nga ring naghahanap kay Papa Plates dito. Bakit hindi ko raw sinama? Ang totoo niyan, ang dami naming schedule ng week na to. Kaya talagang hindi ako magtatagal dito sa Quezon Province. Uuwi rin agad ako.
Go! Okay, next. Energy. Next. Next.
Next. Next. Next. Next.
Sobrang atake ka talaga sa buhok mo, te. Ang dami ngang nagandahan sa buhok ko na yan, eh mura lang naman yan. Sobrang dali pa ikabit dahil ikiklip mo nga lang yan siya. Perfect nga siya kapag may mga event kayo, Christmas party, para naman new look ang atake nyo. Marami pa silang available na color at size kung gusto nyo nga medyo maiksi, kung gusto nyo kalbo. Hala hindi, si OA. Ilalagay ko na nga lang ang link niyan para maka-order na rin kayo, go. Di ba nakapag-promote pa yan siya? Malapit na nga matapos etong photoshoot kaya kainan na. Hala hindi pa, pupunta pa nga ng simbahan, di ba? Mukha ka talagang pagkain. Nakalimutan ko ang dalhin yung backpack ko, hindi tuloy ako makakapag-Sharon neto. Nandito na nga kami sa jeep at kasama ko nga si tita na sobrang Latina. Siya nga pala ang nanay ng bride at katabi ko nga ang aking kapatid na maganda. At on the way na nga kami sa simbahan, medyo luwag-luwag pa nga itong jeep na aming sinakyan. At pagbaba nga namin ng simbahan, syempre nagmamaganda na naman yan siya na para bang siya yung ikakasal. Sobrang saya ni Andy dito, handa ka na bang masakal? Este makasal sa pinsan ko. Nagsisimula na ngang rumampa ang mga ninong at ninang. Sobrang ganda mo, Ate Yoli, 10 over 10 ang makeup mo na yan. May 500 ka ba dyan? Charis. At eto naman si auntie ko, makikipagchismisan pa talaga yan siya. Sabi niya 2K lang daw yung panggala niya, puro coins pa. Eto na nga, nagsisimula ng rumampa ang mga abay dahil tapos na nga ang ninong at ninang. At syempre ako ang may pinakamatagal na eksena dito. Kapatid ko nga pala tong partner ko at first time niya nga lang din umabay. Sobrang daming abay, mga ate ko, kaya talagang hindi lahat naisama sa video na to dahil aabutin talaga ng isang oras tong vlog na to. Halos mga pinsan kababata ko nga lang din pala yung mga abay dito. Pero umabot nga ng 44 pieces yung mga abay, te, kasama yung mga bata. Binilang ko talaga eh, no. Mga pamangkin ko nga sa pinsan etong mga abay na mga bata. Sobrang dami na talaga ng angkan namin, hindi ko na mabilang. Literal na sinunod nila yung sinabi ni Father na humayo kayo at magpakarami. Charis. At eto nga pala yung isa sa pinakamagandang maid of honor na nakita ko, ang kapatid nga ng bride. Eto nga pala ang GCash ko, isend mo na lang, 0946. Charis. At super cute nga ng aming little bride. At eto na nga, bumukas na ang pinto at dito ako tuluyang naiyak. Pinipigilan ko yung luha ko, te, hindi ko mapigilan talaga. Alam nyo ba kung gaano kami ka-close ni bride nung bata pa kami? Minsan parehas kami ng panty, ng damit, ng panjama. Dahil ang tatay namin ay magkapatid at magkasama sila sa trabaho nung nabubuhay pa ang tatay ko. Kaya talagang halos sa iisang plato na kami kumakain yan. Magkarugtong na nga ang atay at bituka, balon-balunan namin. Charis, OA ka, pero totoo, best friend kapatid ang turingan namin yan noon. Ihahatid ko nga siya sa bahay nila, makikitulog ako sa kanila, tapos ihahatid niya rin ako pauwi, tapos makikitulog din siya sa bahay namin. Tapos ihahatid ko na naman siya pauwi. Gusto na kaming suplakin ng nanay namin dahil hindi na matapos-tapos ang hatiran namin. Umaabot nga ata sa isang buwan ang paghahatiran namin, napuputol lang pag nasuplak na kami ng nanay.
Kasama ko nga rin pala yan siyang umakyat dati sa puno ng kamatis. Charis. Magkasama rin kami nung mga panahon na puro kalokohan pa lang ang alam namin sa buhay. Pero ngayon, masaya ako para sa'yo. Hindi ko alam kung natatandaan mo pa yung sinabi natin dati kung sino ang unang mag-aasawa. Syempre ako. Nauna na ako. Baka unahan niyo pa ako. Charis. Pero sobrang proud nga ako sa'yo dahil ang daming pagsubok na dumating sa'yo ngayong taon pero nagpakatatag ka kahit napakaiyakin mong babae ka. Ako nga yung maglalagay ng cord at gusto ko sanang higpitan para matindi talaga ang kapit ng pagmamahalan ninyo ni Andy. Charis. Magmahalan lang kayo palagi at magpakatatag kayo dahil sabi nga ni Father, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin. And I thank you.